Guys, ang lakas. Hoy, ako'y tulog na tulog. Nagising ako sa lakas ng hangin. Tingnan si call center. Wala na yatang bubong. Tingnan natin nga ang bubong ni call center. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo ang lakas ng hangin, guys. Butit hindi ako nadadalang kakarag-karag na ara. Tingnan nyo naman ang bubong ni call center. Oh, may mga nakasabit ng, may mga nakaipit ng lata. At plastic bottle, may bato pa. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo ang bubong ni call center. Butit ari matibay at na nalaban pa sa halahang lakas ng hangin. Tingnan nyo.
Ang dami parang bato-bato.
Ah, ang daming natulo sa bubong ni call center. <laughs> Tingnan nyo, tulo-tulo ang lahat ah.
Oo, dumami lalo.
Tingnan nyo, guys.
Ay, kayo na din ah.
Putol na putol ang halaman ni Iyeng.
Ito magbalita ni Unadong si Lips na yan, ah.
Bakit?
Bakit?
Ako'y tulog na tulog. Ako'y tinawagan ng sa cellphone. Di ako'y nagising.
Ay, sabi ko.
Sabi ko kami, hoy, si call center, wala nang bubong, wala akong kaalam. <laughs>
<laughs>
Ah, tingnan mo. Si, si R J, ano, gising, nagising dahil ako'y pandalas.
Hindi.
At sabi ng kudas na yan, ay wala daw bubong.
Wala nang bubong. Eh, tingnan mo na nga. An ako ngayon nangangamba. Tulo-tuloan. Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo nga kung may nawala sa bubong mo.
Ala, wala na pala ang isa kong bubong.
<laughs> May nawala nga.
Ay, hanapin mo!
Tingnan mo. Tingnan mo, kompleto yan. May, tingnan nyo nga, may mga bato-bato na nga para hindi malipad ng
Kanina meron.
Wala na yan.
hangin. Meron pa mga dila-dilata. Akin na ng flashlight, papakita natin. Yung malinaw.
Yan, yan yung narinig kong kumalabaw.
Yan. Tingnan mo.
Oo.
Be. <laughs> Hala, oo nga, wasak na wasak. Saan lumipad, Ninang?
Ala, maghahanap ako ngayon ng yero.
Ngayon, ang ating plano ay maghanap ng bubong bukas, mamaya, mamayang umaga. Tingnan nyo, time check po, alas dos na madaling araw, sobrang lakas po ng hangin. Nalipad ang bubong ng, ng C R ni na call center, tingnan nyo. Di ngayon ilibre libre din ng ano, shower, oh. Diyos ko, kalakalawang na nga, nalipad pa. <laughs> Diyos ko.
Kala ko nga ay walang-walang kabubong-bubong.
So guys, mag-pray po tayo, mag-pray po. Kami po ay natatawalaan sa aming, sa mga bubong-bubong, pero po kami po ay nagpe-pray na sana po ay lahat ng tao ay maging ligtas, lalo na sa Bicol.
Diyos ko. Tama. Diyos ko, Christine.
Lubog na lubog na sa Bicol.
Christine, umalis ka na dito sa Pilipinas.
Hoy, bigla si Christine ay nasa tumaway na at nananahe. Ba't ito nananalanta pa dito sa buot?
Malay ko ba? Christine Jane, ano ka?
<laughs>
Kita na.
Saan ko hahanapin bukas?
Baka nandoon naman sa agbang.
Yan, matutulungan ka namin.
Ngayon, tutulungan ka namin maghanap ng bubong. Eh, nakahapay na.
Alam mo, nag-aalala ako dyan sa Santol na yan.
Pati ang niyog.
At saka din sa Niyog.
Ang tagal ng pinapuputol.
Sa niyog.
Uy, sa Niyog, din ako nag-aalala. Pag arin nakatumba din, talagang gibang-giba.
Hindi, pero hapay naman ang niyog doon.
Oo nga.
Puro sangkalan ng bubong. Puro mga nakagaya na nalipad pa.
Mali. Malilipad pa.
Diyos ko, tingnan niyo ang bubong ni call center.
Ay, tinan mo, din itulong-tulong.
Tingnan niyo, may tali na nga ng lubid.
<laughs> Kaya kami nagpupursiging mag-vlog para naman mapaltan-paltan ang mga bubong-bubong namin. Tingnan nyo, oh, detaling lahat.
Ditali.
Tapos nalipad pa ang isa, Diyos ko po. Pero, pero sa nangyayaring ito, may mas pinakanalas na salanta pa sa atin.
Ay, oo, oo.
Kaya ipagdasal po natin ang kanilang uh, mabilis na pag-ahon ulit.
Kumbaga,
Uy, ang daming lubog to.
Sa Bicol at saka sa Quezon.
Ang daming buhog na ano, ay lubog na bahay.
kumbaga, swerte pa rin tayo kasi ganito lang ang nangyayari sa atin.
Swerte pa din tayo kasi pa isa-isang yero. Ang iba'y wala ng yero at lubog na lubog na.
Pero ang alam alam ko kanina, wala na wala.
Pero ang pinakaswerte sa lahat ay si Kulot dahil tulog na tulog hanggang ngayon. Hindi alam, ang bubong ni Call Center ay lipad ng lahat.
Nagliparan na.
Siya ay tulog na.
Ay,
Buti ang makina hindi nadadala ng hangin.
Uy, wag naman iyan.
<laughs> sa
<laughs>
Paano ga- Wag naman iyan, pati makina ko'y madala ng hangin.
bigat na yan eh. Ay, pero
Feeling ko matatagalan po ang magkakapower dito dahil tumbahan po ang puno doon sa kalsada. So guys, pasensya na po sa mga nag-order ng t-shirt. Hindi pa po agad namin mapapadala. Tingnan niyo man sa lakas ng hangin at ulan na yan. Sinong susugod sa J N T. So kaya po madedelay po ng mga kaunti.
Ha?
Kasi po gawa ng bagyo yung mga t-shirts nyo. Okay na ang t-shirts nyo. Hindi lang mai-deliver sa J N T kasi nga may bagyo, malakas ang hangin at eh, hindi na malaman, eh, kakaride pala ng nagde-deliver yung pula ng ulo.
Padala.
Nagde-deliver, diga? So, ingat lahat. Bye! Tignan nyo naman, tulo-tulo, oh. Tuluan ang aming terrace, Diyos ko. Hoy, mag-ingat po ang lahat, lalo sa, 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 sa Bicol. Lubog na lubog na ang Bicol, Diyos ko, sa Quezon City, sa Quezon Province. Ah, ah. Tingnan nyo din ang lakas ng hangin, oh. Lahat ng garden namin ay wasak na, oh. Tingnan nyo. Ay, mga bubong ng kapitbahay namin ay waldas na, yun.
May may nangangalampag ng bubong ka na.
Ang bubong namin ang kakalampagan, oh. Tingnan, tingnan nyo naman. Tingnan nyo tuluan din, ha. Ipapakita sa inyo.
Yan yung butas.
Tingnan nyo. Ngayon, tingnan nyo naman ang kahoy ng aming bubong. Tingnan nyo ang kahoy ng bubong namin. Papalitin na. Hi guys! So lahat po ay mag-ingat dahil napakalakas talaga ng ulan. Tingnan nyo naman dito, ang bubong ni Call Center sa banyo ay nalipad ng hangin sa agbang. Kaya ang, ang amin namang, ang aming plano ay maghanap ng bubong pagkatapos ng bagyo.
Nay. Bukas.
Kasi lumikas na siya sa amin.
Guys, ako'y lumikas na din, kinalip at ako'y nangangamba sa amin. Gawa ng ang daming punong katabi ng aming bahay. Eh baka mag-iba, ay kami madaganang pang mag-iina. Diyos ko, kaya kami madaling araw na lumikas na.
Ayan guys. Lumikas dito sa amin sina Call Center. Tingnan nyo naman dito oh.